Na lang muna siguro natin yung abogado mo bago tayo magsimula.
No need, Detective. I can answer all your questions.
Sigurado ka?
Like I said, I am innocent. Wala akong tinatago, kaya kaya kong sagutin lahat ng itatanong ninyo.
Okay. Let's begin. Miss Samantha Palacios, may kinalaman ka ba sa pagkawala ni Miss Georgina Palacios?
Wala. In fact, you can check my directions app. Kung makikita ninyo, nanggaling ako sa kulungan. And then I went straight to the Palacios Estate. No stopovers. Wala akong dinaan ng iba. Kaya imposible yung binibintang nila na tinatago ko si George.
Pwede ba ako makahingi ng kopya nito?
Nay, umupo po muna kayo.
O ano? Papakulong mo na ba itong babaeng ito? Sasama ko.
Ah, ma'am, may solid alibi po si Missus Palacios. Kaya imposible po may kinalaman siya sa pagkawala ng anak ninyo.
So ano, sinuhulan mo to? At ikaw naman, magkano binayad sa'yo ng babaeng ito para pagtakpan ng krimen niya?
Maging... Mag-ingat-ingat po kayo sa sinasabi niya. Slander po yan. Pwede ko kayong arestuhin.
Baka makulong pa kayo niyan.
So ano gusto mong gawin ko? Kalimutan ko na lang na nawawala si ate mo? Ikaw ang huling kausap ng anak ko bago nagkagulo. Tandaan mo, kapag meron kang ginawang masama sa anak ko, ikaw ang magbabayad.
Kung ako po sa inyo, mag-iingat ako sa paturo-turo sa akin. Dahil kahit kapkapan niyo ako ngayon, halughugin niyo yung mga gamit ko, pati yung cellphone ko, wala kayong makikitang baho sa akin.
Nay, tara na po. Bilisan niyo. Bilisan niyo, bilisan niyo.
Ano ba? Ano ba kasi? Bakit ba? Hindi pa ako tapos kay Sam. Malakas ang kutob ko na siya yung nagtatago sa ate mo.
Nay, walang kinalaman dito si Ate Sam.
Ah, o so ngayon, kinakampihan mo na siya. O di sige, dun ka na lang kasi si Sam yung pinili mo. Magkakuntsaba kayo, bahala ka, magkampihan kayo.
Nay, pwede bang tumahimik muna kayo? Nag-text sa akin si ate.
Ha? So okay ang ate mo? Nasaan siya? Ano daw nangyari sa kanya?
Ito po yung sabi niya eh.
O, saan natin siya susunduin?
Hindi pa nga po sumasagot pero...
I-text mo ulit. Masundo na natin si ate mo. Bilisan na natin. Saan daw?
Saint Therese Medical Hospital daw po.
Sige, sakay na.
Dito na, dali.
Sa hospital si Ma'am George?
Hanapin niyo siya. Magbibigay ako ng reward money sa kung sino makakahanap sa kanya.
Ba't huminto ka? Bilisan natin. Sayang naman yung reward pag nahanap natin si Miss George. Ba't mo dala yan?
Eh, naninigurado lang, pre. May dalang armas yun si Ma'am eh.
Ibang klase ka rin, eh, no? Kahit babae, papatulan mo.
Papatulan ko talaga lahat. Basta may kapalit na pera. Tol! Limang milyon daw yung pabuya ni Sir Galvan kay Ma'am George pag nahanap siya. Ati tayo!
Peter, kailangan tayo dito kay na sir.
O, o sige, Cairo. Papunta na ako dyan. Tol.
Ay, Diyos ko. George.
Kamusta po ang pasyente?
She's doing well.
Would you know kung may sinabi yung mga polis?
Um, as of now, wala pang sinasabi yung mga polis. Ini-interview pa nila yung naka-witness ng aksidente. Maiwan ko muna kayo, ha?
Thank you.
Hindi na aksidente ang anak ko. May nagtangka sa buhay niya. Kagaya ng ginawa nilang pagpatay kay Beverly.
Ay.
Ate!
Anak! Anak, kumusta ka na? Kumusta ka na, anak, ha? Naalala mo ba kung sino gumawa nito sa'yo?
Naaksidente po ako.
Hindi. Sinadya nila itong nangyari sa'yo. Sinadya nilang ipahamak ka.
Sino naman po?